Nakatry na po ba kayo magluto ng alimango dito sa malaking kaldero na linagyan natin ng Sprite? Ayan. At isusunod natin itong hipon natin or pasayan dito rin sa malaking kaldero. Napakasarap yan. What's up po mga guys? Ah, dahil ah, year end party namin dito sa P N B ay inutosan po ako ni ma'am na magluto ka, magluto po ako ng alimango dito sa malaking kaldero. Napakataba ng mga alimango at napakasarap yan. Yan. Mm. At ito yung kasama ko ay nagluluto, mag, mag-ihaw siya ng karneng baboy. Ayan, at ako naman at magluluto ako nito ng alimango. Yan, hinuga. First tip natin dyan, na uh, hinugasan muna natin yung ating uh, alimango. Yan, hinugasan natin. Yan, para mawala yung mga dumi-dumi niya. Ayan, at nakukuha na yung kasama ko ng, pinakuha ko ng kasama ko yung Sprite doon sa rep yan, at linagyan na natin at nakukulangan pa at pinakuha ko na yung isa pa ng Sprite yung kasama ko. Yan, at linagyan natin ng asin. Yan, yan o. <clears throat> Yan, at dito natin yan isa, ano yan, itakang yan dito sa ating uh, ano, gasol. Yan o, dito natin. Huwag, yan, dito lang tayo magluluto dahil hindi tayo magkapagluto doon dahil meron doon ano, meron doon smoke detector. Ayan, naluluto na. Yan, luto na. Kita nyo ma, oh, yan. At simple lang yan. At pagkatapos natin naluluto at atin na yung inutod-utod at sinimulan na natin yung kinilaw natin dito. Napakasarap talaga. Yan, ayan ang ating suka. Sinimulan natin na yung ating uh, pipino at hiniwa-hiwa na natin yung uh, mga pipino dyan. Yan, yan ang at pagkatapos naluto na yung ating uh, alimango na, at ating binuak-buak, at ito naman ang gagawin natin at buttercup. Yan, lulutuin natin yan ng buttercup. Yan. Yan, luto, yan, yan. Lagyan natin ng garlic, ah, napakarami. Yan, mm, yan. At bukal na bukal na yan. At sunod na, na natin yung ating crabs natin yan na pinaluto kanina. Yan, butter crab, uh, alimango butter crab. Ayan. At lalagyan natin ulit ng asin at lalagyan natin ng magic sarap. Napakasarap talaga yan. Yan. At luto na yung ating uh, alimango, uh, butter crab alimango, at is at isusunod naman natin yung ating shrimp or pasayan na maka, napakalaki na banami na pasayan. Yan, simple lang na yan. Ang gamit natin yan ng Star Margarine. Yan. Yan, nalalagay na natin yung ating pasayan at inukay-ukay na natin yan. Yan. Yan, tatakpan muna natin mga tatakpan muna natin, tatakpan. Yan, at simple, ah, ito na naman yung ating uh, Sprite. Ah, Sprite na naman ang lulutuin at sinimulan na natin yung ating mga prutas dyan. Napakasarap talaga ng mga prutas ng mga mangga yan, o mga mangga at mga pineapple, pinya, ayan. At binalikan ko na yung linuto ko at inukay-ukay ko na. Yan, inukay-ukay na ko. In, Yan, inukay-ukay ko. Yan, parang luto na yan. Ah, luto na yung ating, ito na yung ating alimango na naluto na yan. At simulan man natin at siyempre itong ating kinilaw yan, na nakahanda na yung ating uh, mga pagkain dito na magbudol fight na kami ngayon.
Sana all.
Ayan, mm, yan, kompleto na yan. Napakasarap talaga yan. Pero year end party namin dito da sa P N B sa tinatrabahoan ko. Eh, dito pa dito marami pa oh. Yung pasayan natin na ayan, banamian, maka napakalaki at napakasarap itong ating alimango at napakasab at napakataba. At ito na yung ating pizza. At saka na yung ating mga kanin at siyempre ito ating soft drinks yan. Oh, kita. Isinimula na, kumakain na yung mga kasamahan ko. Yan, kain na kayo. Kain, kain. Shout out, shout out sa inyo mga ma'am. Happy New Year, Happy New Year. Yan, shout out sa inyo mga sir. Yan, na yung ginugano ko na yung ating mga imunon dyan.
Oh my God!
Ayan, ito na yung ating mga pagkain. Napakasarap talaga na pagkain natin. Napakarami yan, no? Yan, mm, kain. At kinuha na, kumuha na ako at nagpuputos na ako ng silupin ko sa alima dahil uh, nagugusla na din ako at nasarapan ako na pag, pagtingin ko sa kanila yan. Shout out ma'am. Yan. Mm. At kumakain na din ako, napakasarap talaga yan, no? Mm, kain. Mm. Yan, hindi na ito pahuli ito, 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 oh, ito ang ating barbecue. Kain tayo, kain, yan. Mm, napakasarap talaga yan, oh. Kain, kain. Mm, kain. Happy New Year, Happy New Year. Mm. Mm, yan, ito at humana, at humana ako kumakain at, at sunod ko naman itong ating mga mangga na ating mga dessert na itong mga prutas nito, panghimagas natin yan. Hmm, kain na parang nabubusog na talaga ako at nab- nababa din na yung tiyan ko. At ito, kakainin natin yung mga dessert nito. Mm, napakasarap yan. Mm, kain. Kain. Kain, kain. Yan. Mm. Pagkatapos kong kumain at sinimulan ko na magtagay-tagay dito ng pangpahilis, eh, kumuha ko ng pundador at saka mainumin na. At kumuha ko ng pulutan at kinuha ko na yung sausawan yan. Ah. Namumulutan talaga ako. Mas malakas talaga ako mamulutan pag mayroong inom yan. Dito na ako taman hanggang sa huli. Happy New Year.